Hi Maharlikans! Hello po! Kumusta na po kayo after nung uh, hearing na napanood natin kagabi? Pareho tayo nagpuyat. Uh, ang gusto ko po i... ano dito, ang tutukan dito yung mga kongresista natin na kung saan po ay uh, nagpakita po sila ng uh, pagiging inutil sa buong bayan, pagiging bugok. Okay? So unahin na po natin ang uh, isang congresswoman mula sa first District ng Zamboanga del Sur na si Divina Grace Yu. Okay? So sa mga nakapanood po, ay uh, napansin niyo po ba na itong babaeng itong kongresista na mukhang uutal-utal at nagpapakyut pa po at ang gulo po niya magtanong doon kay Jaybee Sebastian. So ito po ay nakakalungkot na nakikita natin na ang tunay na kulay ng mga lawmakers natin sa ating bansa ay nakakahiya. So only in the Philippines. Number two na nanotice ko po na kongresista, si Gustavo Tambunting ng second District ng Parañaque. Ang sinabi po niya, or tinanong niya kay J B bago niya sinimulan kanyang mga uh, interpellation, sinabi po niya, uh, J B, ikaw ay pinakasikat, okay, dito sa mga, nag, na mga kriminal na nag-witness. At, tinanong, at hiningan po niya ng payo itong si Jaybee Sebastian na kung, kung hingian kita ng payo para magsug, masugpo ang droga, ano ang maipapayo, ni, maipapayo mo? So ito po ay uh, malinaw na kabobohan. Isang self-confessed criminal and convicted criminal, hiningan ng isang uh, congressman o lawmaker ng payo para masugpo ang droga. So anong silbi nyo dyan, mga lawmakers? Wala pala kayong mga kwenta. Sayang ang binabayad sa inyo ng taong bayan na milyon-milyon kasama ang mga pork barrel ninyo every year. Okay, na wala pala kayo mga utak, hindi nyo ginagamit. Okay, number, at, at another thing, um, si Jaybee Sebastian po ay nakipag, uh, parang humiling po siya na makipag one-on-one kay Mayor, kay President Duterte dahil gusto po niya sabihin ang lahat ng nalalaman niya. So hindi po pumayag si Mayor Dut-, si President Duterte dahil po ayaw niya definitely na makipag-deal dito sa isang convicted criminal. So another thing, itong si, uh, isa pa, si Vicente Veloso ng third District ng Leyte. Ito po ha, tinanong pa niya, sabi niya doon kay Jaybee Sebastian, halimbawa, gagamitin ka ng gobyerno para masugpo, okay, ang, ang droga, papayag ka ba? So, pa sinabi pa po niya, <laughs> doon, sinabi pa po ni Congressman Veloso na magaling ka J B, magaling ka mag-Ingles, magaling ka pa nga sa aming mga uh, uh, lawyers dito. Ito po ay maliwanag na kabobohan at katangahan dahil po ang mga kongresista na supposedly na lawmakers na, na halal ng bayan, ito po ay pinak- ang pinakita nila ay kabobohan. Bakit ka hihingi ng payo sa isang convicted criminal? Okay? Kay, kay magaling siya? Hindi po siya magaling. Okay? Isa po siyang tusong kriminal. So ito po ay maliwanag na katangahan talaga ng ating kongresista na nakaka, nakaka-high blood po. But hindi po lahat, marami pong magagaling. Pinupuri ko si uh, Congressman Teves at si Gwendolyn Garcia from Cebu. Gusto ko po sila, may mga sense po ang kanilang mga tanong. Ano pa po? Ito pa isa, yung si Rodel Batocabe, okay, ng Party List Ako Bicol. So, another <laughs> thing ang tanong po niya, masasabi po ba ninyo na mawawala na ang kontrabando? Bakit mo tatanungin ang isang kriminal? Ha? Rodel Batocabe, Congressman Rodel Batocabe, bakit mo tatanungin ang isang kriminal? Bakit kayo <laughs> dyan na nasa gobyerno ng mga lawmakers ang gumawa ng solusyon, gamitin ninyo ang mga utak ninyo na nilulumot na para maayos ang ating National Bilibid Prison at hindi lang po yan ang buong uh, bansa natin. Okay? Tapos sabi pa po ni Bat- Batocabe, ano ang dapat gawin namin? Ano ang dapat na batas ang aming gagawin? Bullshit! Di po ba? Lawmakers, tinatanong ang isang convicted criminal, ano po ang, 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 ano nito, ang imahe nito sa ating bayan? So nakakalungkot po talaga. Ako po ay uh, tilang uh, na, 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 nabubwisit dahil napakabobo po nitong ating ibang mga kongresista. So the moment po kasi na na pinupuri nitong mga kongresista itong si Jaybee Sebastian, ibig sabihin po naniniwala sila dito kay Jaybee Sebastian. Na definitely si J B po ay tuso. Ang, ang, ang binitawan po dyan doon sa kongreso, partially po correct. Tama po. Yung iba po doon ay mga kasinungalingan. Pinili lang po niya ang kanyang gustong sabihin. Uh, lalo na po yung kanyang connection, intimate relationship dito kay De Lima, hindi po niya inamin yon. Definitely hindi niya po niya aaminin. So, ganun pa man po, idiniin nilang lahat, lahat, okay, umapaw na lahat ng mga evidences, ng mga testimonials dito kay De Lima. So, for sure po, ang susunod po nito ay sasampahan na siya ng kaso at hindi na nga po tayo, mga taong bayan, makapag-antay na maikulong na po ang hayop na babaeng ito. Again, si De Lima, too much na po. Wala na po tayong pwedeng pag-usapan dyan dahil ano na, ano na po siya eh, uh, nakita naman po natin. So ang bottom line po ng, ng hearing nila ay si De Lima po talaga ang utak ng kawalanghiyaan ng uh, uh, pag-proliferate nitong uh, drug, drug sa, sa loob ng Bilibid Prison. Ito po si Jaybee Sebastian ay uh, Tuso po talaga siya at uh, ang, ang, ang ginawa po ng, ano, ng mga kongresista ay maling-mali po. Maling-mali sa ating mata ng mga kabataan, ng mga estudyante. Okay? So, ang mga kongresista natin na pinasasweldo, pinalalamon dahil sa taxes, sila po dapat ay mag-isip, gumamit ng utak, gumamit ng kanilang mga uh, galing, angking galing kaya sila nandyan. Pero po, dito po ay uh, nakita ko po bilang isang Pilipino, kaya po pala lugmok ang ating bayan dahil sa mismo ang mga kongresista, ang mga nasa gobyerno ay nilulumot at napakabugok po ng utak. Okay? So tama po si President Duterte, nabanggit po niya na i-abolish niya ang Kongreso. Actually, karapat dapat lang na i-abolish dahil sa nakita po nating kabugukan at uh, nakakarimarim na bulok na sistema ng ating bayan. So, yun lang po, Maharlikans. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na tumututok. Again, i-emphasize ko lang na si Jaybee Sebastian ay tuso po siya. Selective lang po ang kanyang uh, pinaano doon, ang kanyang testimonials. So, magaling po siya magpaikot-ikot ng sagot dahil criminal minds po siya eh. You know, criminal mind, you know. Pag criminal po, tuso po. Kaya hindi po po siya pwedeng purihin itong mga kongresista na magaling siya. Dahil hindi po siya magaling na nagbigay siya ng karangalan sa bayan. Magaling po siya sa pakikipagbentahan ng mga droga. Magaling po siya makipag-unsehan, makipaglokohan. So yan lang po, Maharlikan. So mabuhay po kayong lahat at tuloy po ang laban dahil sobra po ang laban natin sa droga at sa kung ano pang uh, mga katiwalaan. Again, para sa mga lawmakers, alam niyo kung anong solusyon? Okay, itigil niyo yung korupsyon. Diyan, diyan sa simula sa gwardiya at sa lahat ng mga mga uh, officials diyan, corruption po ang ugat ng lahat. Hindi kailangan ng advice kay Jaybee Sebastian. So, yun lang po, Maharlikans. Mabuhay po kayong lahat.
Hi Maharlikans, ito pa po ang isang bugok na kongresista na si Congressman Vicente Veloso ng third District ng Leyte. So pakinggan po natin ang kanilang katangahan sa Kongreso.
Congressman Veloso.
Salamat po. My uh, first question or series of questions are to uh, Jaybee Sebastian.
Yes, Your Honor.
J B, may asawa ka.
Yes, Your Honor.
Mahal mo ang asawa mo.
Mahal na mahal po.
Hindi mo ipagpapalit ng pera
Hindi, hindi po.
kahit ng buhay mo doon sa loob,
Hindi, hindi po.
kahit parang paraiso.
Mas masarap po ang buhay ko sa labas, Your Honor.
With your wife.
Yes, Your Honor.
May anak ka.
Apat po, Your Honor.
Ilan?
Apat po.
Apat?
Yes, Your Honor.
Apat nga eh.
Okay. Ganito ang uh, legal setup.
You are already protected by the immunity given you.
Yes, I know, Your Honor.
Alam mo yon.
Yes, Your Honor.
Okay. Hindi ka makakalabas dahil nasa kulungan ka because of your previous conviction.
Yes, Your Honor.
Ano yon? At ilang kaso?
Uh, two counts of kidnapping for ransom, carnapping, and hijacking.
Okay. Halimbawa,
Ah, sentensya, Your Honor. In sentence.
yeah, uh, conviction.
Uh, two counts of reclusion perpetua, seventeen to twenty-one years and twelve to fourteen years, Your Honor.
Well, anyway, final judgment yon.
Yes, Your Honor.
Halimbawa, gagamitin ka ng gobyerno kasi napakagaling mo eh.
Thank you, Your Honor.
Uh, gagamitin ka ng gobyerno para sugpuin itong uh, uh, pagbebenta ng droga both in and out of New Bilibid Prison. Papayag ka.
Uh, of course, Your Honor. Pero this time, uh, sunog na sunog na ako eh. I'm not sure kung magiging effective pa ako.
Eh kahit si Satanas pwedeng kunin ng presidente, ma malutas lang itong problema ng droga eh. Naintindihan mo yon?
Yes, Your Honor. I will be glad, Your Honor.
Okay. Halimbawa, bibigyan ka ng amnesty. Uh, together with other drug lords, together with other witnesses na nagbigay ng uh, totoong testimonies on the condition na hindi sila magsisinungaling. Okay?
Yes, Your Honor.
So, you still have a chance to enjoy life outside N B P.
Yes, Your Honor, of course.
Okay. Uh, but, ang magiging problema mo dito is yung uh, conditional conditional na immunity mo. Alam mo kung anong kondisyon yon, di ba?
Yes, Your Honor.
Na magsasabi ka ng totoo.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Pawang totoo at walang iba kung hindi totoo.
Yes, Your Honor.
Ang isang boteng uh, tubig, pag binawasan ng kalahati, hindi na isang bote, di ba?
Yes, Your Honor.
Pag nagsabi ka ng kahit kaunting kasinungalingan, hindi na totoo ang lahat ng sinasabi mo dito.
Yes, Your Honor.
Okay. Nagkakaintindihan tayo doon.
Nagkakaintindihan po.
Ah, uh, magaling ka mag-English, di ba?
In, uh, nakakachamba lang po minsan.
Eh, apa, hindi tsamba yun. Magaling eh. Uh, in fact, sinabi ni uh, Secretary de Lima, kaya kinuha ka niya dahil sa inyong lahat, ikaw ang pinakamatalino, may leadership. Narinig mo yan?
Uh, kay Director Bukayo ko po yata narinig yun, Your Honor.
Okay. Narinig mo rin na sinabi ni Secretary de Lima na asset ka ng gobyerno.
Yes, Your Honor.
Asset ng gobyerno.
Narinig ko po yung Nationwide Television, Your Honor.
Totoo yun.
Hindi po.
Okay. Hindi ka rin personal asset niya.
Hindi rin po.
So, wala kang loyalty kay De Lima, wala kang loyalty sa gobyerno.
Ah, wala po. Ah, ang tanging hangad ko lang po talaga ay makalaya ng mas maaga. Ah, disobedient sa batas na nagpasok sa akin sa loob. The only way na nakikita ko na makalaya na mas mabilis ay maging obedient ako sa patakaran ng Bureau of Corrections at B J M P.
Oh, very good. At uh, sinabi ko na sa iyo ang uh, chances na pwede kang makalaya. Basta't ang sasabihin mo dito ay pawang katotohanan.
Yes, Your Honor.
Sinong gumawa ng affidavit mo?
Ako po, Your Honor.
Ikaw.
Yes, Your Honor.
In Tagalog.
Yes, Your Honor.
Uh, hindi ka nag-aral ng law.
Hindi po, Your Honor.
Assisted ka ng lawyer sa affidavit nito, di ba?
Ah, actually, siya lang nag-print niyan eh.
Ano na?
Siya na lang po nag-print. Ako po lahat gumawa niyan.
Siya lang ang nag-print.
Yes, Your Honor.
Meaning, doon sa printer.
Opo.
Ikaw ang nag-type doon sa computer.
Hindi po. Ah, habang nakahiga po ako sa kama, dinidictate ko po sa misis ko yung gusto kong sabihin. Tapos sinusulat niya, tapos ipinrint po ni attorney.
Misis mo.
Opo.
Bakit nasa loob?
Nasa ospital po ako, Your Honor.
Ah, nasa hospital ka nung ginawa ito.
Opo. Opo.
So, ang wife mo ang uh, nag, nag-computer.
Ah, actually, nung isang araw, yung anak ko, and then kagabi, yung misis ko.
Dictation ang ginamit mo.
Yes, Your Honor.
Dictation, ha?
Yes, Your Honor.
Wala man lang draft.
Wala po.
Talo mo kaming mga abogado. Pag kami gumagawa ng affidavit, meron kaming uh, written draft. Tanungin mo si yung abogado mo kung nakakadiretso ba siya. Diretso. Lahat-lahat. Uh, ikaw na magtanong.
Attorney, na, na, gumagawa ka ba raw ng ano? Kailangan may draft ba?
Yeah.
Kanya po kung gaano kawalang kwenta ang mga abogado na, bina- na
Pwede pong idiretso sa computer, Your Honor.
Ah, diretso sa computer.
binabayaran ng taong bayan.
Doon ka na magko-correct sa computer.
Yes, Your Honor.
Diyos ko.
Uh, in the case of J B, Your Honor, can I be allowed?
Hindi, hindi. Ikaw, ikaw, ikaw.
Yes, Your Honor.
Okay.
I can make a draft direct to the computer, make some reviews and finalize everything.
Kaya nga, kaya nga, diniretso ko sa'yo para ikaw na rin ang sumagot. Few questions lang naman. Assisted by, ano ibig mong sabihin sa assisted by?
I was the one assisting uh, J B Sebastian when, when he made the narration of facts, Your Honor.
In what manner? Ah, so when he made the narration of facts, inassist mo siya.
Uh, yes, Your Honor.
In what way?
Uh, first, Your Honor, it was the wife who uh, wrote the uh, statement of facts given by uh, J B Sebastian.
In a piece of paper.
Yes, Your Honor.
Okay.
Then after that, um, I make I, I converted, I, I encoded it and uh, convert it into affidavit form. That's the that's that's the manner by which I assisted J B Sebastian so that the narration of facts should be chronological in order so that it will be presented in a manner that everybody would understand the import of his affidavit, Your Honor.
Okay. Okay. Very good. Very good. Kasi kanina, sinabi, uh, ulitin mo nga yung sinabi mo kanina, J B.
Ang alin po, Your Honor?
Isipin mo ha, sa pagsisinungaling mo kahit konti, mawawalang bali yung uh, immunity mo.
Opo. Opo, Your Honor. Yes, Your Honor. Naiintindihan ko po, Your Honor.
Sinabi mo kanina ng asawa mo ang nagko-computer,
Hindi po. Siya na po ang nag-handwritten po nung dinidictate ko habang nakahiga po ako sa kama, Your Honor.
siya ang nag-handwritten.
Yes, Your Honor.
At ang anak mo ang...
Nung first day po, nung nakaraan, eh, yung anak ko po ang nagsusulat and then nung isang araw or kagabi, yung misis ko po ang nagsusulat.
Okay. Walang participation si yung abogado mo.
Ah, madalas pa nga po kami magtalo eh.
Okay.
Kasi ang gusto niya, brief and concise lang, direct to the point. Sabi ko, ah, paano papasok yung in aid of legislation kung hindi ko ikikwento magmula two thousand one?
Ang galing mo. Concerned ka sa in aid of legislation. Kaya lang, kung babasahin mo, mamaya, printed na ang uh, transcript niyan, magkaibang sinabi mo sa sinabi ng abogado mo. Anyway, tuloy ako dito. Uh, halimbawa, paggawin kita uli ng uh, affidavit na ganito, mga ilang uh, minuto mo magagawa yon?
Saglit lang po, Your Honor.
Ilang uh, minuto nga?
Ah, twenty to thirty minutes, Your Honor.
Ganito ha, tapos mo ito, twenty.
Ah, ah, kaya bigyan niyo lang ako ng three minutes para basahin ko ulit and then susulat ko ulit.
Tatanungin ko sana si yung abogado mo, kaya lang lalong magtatagal tayo.